Hello again everyone! And ayan, ipapakita ko lang itong puno ng laurel leaf. At alam nyo guys, lagi akong namimitas dyan. At kahit everyday akong mamitas dyan, sa dami ba naman ng kanyang dahon, naku, hindi ko yan mauubos. Alam nyo, nagpapadry talaga ako guys minsan. Isinasama ko pa sa package, sa totoo lang. At hindi naman, ano, hindi, masarap siya kasi napakabango at saka fresh na fresh yung sarap sa ihalo sa adobo. Kahit anong adobong lulutuhin ninyo, ang sarap. So ayan, dito lang kami sa park na to ni Kuru. Pag <clears throat> minsan nagagawi kami dito. Ayan, kumukuha ko ng laurel leaf na yan. Ang ganda ng kanilang pagkatrim, parang tasa. So, habang nagpapahinga si Kuru, ako naman ay umupo, syempre naman. Ngayon, sa panahon ngayon ay pa-end na ng August at medyo malamig-lamig na ang panahon. Darating na naman ang winter guys kasi end of the month today. Ayan. Sana ay always tayong masigla at masaya. Thanks for watching and God bless everyone. Kuro? Kuro, let's go home. Let's go home. Come on, let's go. Come on. Up, up. Let's go. <laughs> Ayaw mo? Ayaw na talaga. Hey, pame. Pame, Kuro. Pame. Hila. Let's go. Kuro. Ayaw makinig. Talaga naman, oy. <laughs>